Hello mga paryente, this is me, Niningjan, and for this video ay gagawa ko ng bihon, ay pansit. Pansit, pero yung noodles ko is spaghetti noodles, yung maliliit. Siyempre, meron tayong repolyo, carrots, at saka, ang tawag dito? Atchal. Meron din tayong toyo. Yan lang. Wala na yung chicken. Chicken cubes lang, ayos na yan. Ah, diba? Witik-witik kasi kami lang ng mga alaga ko dito. So, kailangan natin makasurvive. Charis! Maraming pagkain dito, pero trip ko lang. Eksperimento. Ganun. Okay, and this time, nilunod ko na yung lahat ng gulay. Mekos-mekos na yan. Wala nang kung anik-anik na mga ano. Basta kayo nilunod na yan lahat. Maluto lang yan. Ayos na yan. Tapos, lagyan na ng soy sauce. Kung hindi yan masarap, edi halain. <laughs> Lagyan ng kunting asin. Kunti lang. Tsaka ang paminta. Ito, nahihirapan ako kaya eh, ano ko muna. Ayan, may paminta na yan. Di ba? Sus, matik yan. Basta pagkain. Magaling ako dyan. <laughs> Char. Diyan tayo. Yan tayo eh. Di ba? So, half cook lang to. Kasi ako lang naman kakain tsaka si Sultan. Saka meron akong, ito, maya-maya ilulunod ko na yan. Mahulog ka, bata! Basta lagi ah. Tinawag ko. <laughs> Mahulog. So, nilagyan ko siya ng konti-konting tubig kasi ang pangit kasi pag dry. Diba, paglagay natin ng noodles, mamaya, mas lalong mag-dry. So, mas maganda yung may ano, konting sabaw. <laughs> Diba? So, this is it. Pansit. Ilalagay ko na yan. Uy, bakit ayaw mahulog? <laughs> Yan na siya, yan na. So, mekos-mekos lang yan. Di ba? Para-paraan lang para makalamon tayo, uy. Mahirap dito pag hindi ka marunong mag para-paraan. Hindi ko alam kung masarap ba to. Sa tingin ko, masarap. <laughs> Masarap to. Sabihin ko talaga masarap to kasi akong nagluto, di ba? Ganun yun. Ayan na siya. Oh, ayan na, oh. Sa tingin ko masarap naman. <laughs> Di ba? Pe-plating na natin. Char. Ana ram na siya. Oh, ana ra siya ba? Grabe, nag-usok-usok pa talaga siya. Yalatan. Yalatan. Di sig lagubo dira kay makaon na ta. This is it, pansit. <laughs> Adi dumi. Oh, mahulog ka dira kabulabog dyan atong pagkaon.
Andari.
Blow, blow, har.
Bro.
Eh, blow, kita. Bismillah. No?
Kita.
Mainit.
Kita.
Eh, sir, kita. Shway. Bas shway. Ikaw kasi mo palangga, oy.
Akin.
Eh, yala, akil. Blow first. Har.
Ganda.
Eh, guli bismillah.
La.
<laughs>
Uh-oh.
<laughs> Hello? Good. Good kita, good. Aywa.
Good, good.
Okay, good. Yalla, good.
Good, good.
Yalla, good. Yummy. Now I know. <laughs> Diet is real. Goodbye.
Bye.
Parente. Ma, pisyo.
Bismillah.
<laughs> Kapila di ka magbismillah tan. Yalla.